Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mabilis na nag-viral sa social media ang video clip ni Anne Curtis, kung saan makikitang naghihikab ito sa kalagitnaan ng pag-host nila sa It's Showtime segment na It's Showdown kasama sina Vice Ganda, Vhong Navarro at Karylle. Nag-viral ang naturang clip sa Twitter, kung saan kitang-kita sa camera ang paghikab ni Anne at natawa rin siya matapos nito. Ayon naman sa netizen na nagpost sa kanyang clip, magpahinga na raw si Anne dahil pagod na ito. "Ate Anne Curtis Smith, alam kong pagod kayo this week. Magpahinga na po kayo." Samantala nang makita ito ni Vhong, ay agad siyang nag-react at natawa rin sa ginawa ni Anne. Sabi niya kay Anne na tila may pang-aasar: "Annie, kaya mo yan. Huwag kang bibitaw please." Ano sa palagay mo? Bakit kaya napuyat si Anne?